Aba, may security guard dito sa palaisdaan. Ngayong araw nga ng Valentine's Day ay kumuha kami ng tilapyang arroyo. Ayan, nag-aagawan pa sila. At dito nga sa palaisdaan na to, sa palaisdaan ni Inoy, ay ayan, kumuha nga kami ng tilapia. Hello, what's up mga kaparentis? At yan, kasama natin ang tropang kaparentis at ang nadagdag sa ating mga kaibigan ng mga Chupax Angels. Sa mga oras na ito ay ginaya ko nga si Magenggeng.
Attention sa'yo. Nais ko lang naman konting attention mo. At ang tanging hangad ko lang ang iyong kaligayahan. Really? I thought you like to swim, but your bubbles in the air. <laughs> Stupid. <laughs>
At dito ipinakita nga sa akin ni Samuel ang una niyang kuhang kapa na tilapyang arroyo dito sa palaisdaan ni Inoy. Ayan nga pala ang tropang kaparentis at ang kasama nating Chupax Angels. Ngayong araw nga pala ay maaraw. Maswerte tayo mga kaibigan kasi hindi umulan at hindi nabasa ang ating cellphone. Pugaw dito, pugaw doon. Kaya kailangan talagang bugawin mga kaparentis kasi pagdating sa dulo, doon mo nakakapain ang mga tilapyang arroyo.
May huli na si Ulo. Ulo, patingin nga ng huli mo, Ulo. Yun, oh. Kamukha niya, ano, pati niya. Kamukha niya, malaki din ulo. Nangyari sa mukha mo? Aba. Puro ano yata, nunal.
At patuloy ngang kumapa ang mga tropang kaparentis at tropang Chupax Angels ng mga tilapyang arroyo dito sa palaisdaan ni Inoy. So ayan, may nakita nga ulit si Samuel na tilapyang arroyo sa gilid ng punong ito. At meron na rin nakapa si Ulo na malaking tilapia. Ayan, hinugasan niya pa. Dito ko nga napagtanto na meron pala kaming kasamang security guard. Ito nga si Ulo, nakasuot ng sombrerong security guard. Hindi ko napansin. Grabe. At dito, yung kumpare ko, tuwang-tuwa siya dahil yan pa lang yung una niyang huli. Kita din sa atin ni Samuel ang kanyang mga huli na tilapyang arroyo. Ayan. So dito rin nakakuha din siya ng malaking tilapia. Grabe, nadaanan niya lang yan, natapakan niya lang yan. At hinuli niya na rin. Galing! Patuloy pa rin sa pagkapa ang ating tropang kaparentis at tropang Chupax Angels ng tilapyang arroyo dito sa palaisdaan. So kita niyo naman guys ang huli ni Samuel. At syempre yung tropang kaparentis na si Inoy at si Paring Oyong. Ayan, may nahuli pa rin siya. So tuloy-tuloy pa rin kami kumuha hanggang sa makarami kami guys. At dito, papakita namin sa area to kung saan marami kaming nahuli talagang tilapyang arroyo.
Hello, good morning, good morning. Napabisita kayo dito sa aking palaisdaan. Good morning, good morning. Oh, ang laki niyang ulo ah. Kasi laki ng ulo mo. Oh. Ayun. Ayun oh. Ang laki. Oh. Ang laki oh. Diba? Hello, good morning. Good morning sa inyo. Mga kumain na ba kayo? Mga Chupax Angel. Ayan oh. Marami silang nahuhuli. Dalawa-dalawa na ni pare yung ano. Eh, tilapia. Dalawa-dalawa na. Ayan, good morning, good morning. Ayan. So, tuloy-tuloy nyo lang yung pangunguha nyo ng tilapia. Basta kumakain kayo ng tilapia, maganda sa katawan yan. Nalaki ang ano, itlog dyan. Itlog nyo sa tilapia. Lumalaki ang itlog. Ayan, oh, dyan lang sila sa parting yan. Marami dyan. Kasi dyan ko nilagay yung puro tae. Kaya marami kayong mahuli. Kasi kakatapon ko lang ng tae dyan. Kaya gustong-gusto ng mga tilapia yan. O pare, huwag ka matataranta. Sige, nandyan lang yan. Oh. Kakatapon ko lang ng tae dyan. Tae ng kalabaw. Oh. Ayan ha. Oh. Kaya nandyan lang sila sa area yan. Oh. Dito banda, alam ko meron dyan. Sa parting yan. Diyan kasi ako marami nilagay na tae. Ayan oh. Tuloy-tuloy nyo lang yung pangunguha nyo dyan. Ha? Tanda lang daw. Tahan. Chill, chill. Damihan nyo lang ang huli ha. Tapos pag marami kayo nahuli, ibalik nyo ulit sa palaisdaan ko ha. Pag nahuli nyo, ibabalik nyo ulit. Okay? Okay, okay. Pare, marami-rami na ba yan?
Yung isda mo dyan, sakit sa may katawan eh.
Ayos pala, ayos. O, baka mabasag yan tayo ha. Dito mo, layo mo, layo mo. Doon mo na ihagis doon. Yan.
Napag-isipan na nga namin bumalik sa aming area upang mag-ihaw ng mga nahuli naming tilapia. Ayan, yung ating tropang kaparentis. At syempre, yung iba nating kasamahan ay pabalik na rin dito sa ating area upang makapag-ihaw at makakain kami ng sariwang tilapyang arroyo na aming huli sa pamamagitan lamang ng pagkapa. At nagpe-prepare na nga dito si Gapo at dahil nakapagpabaga na siya ng apoy, isasala niya na ang kanyang unang huling malaki-laking tilapyang arroyo dito sa salangan ng apoy.
Agaw mo na naman itong isa.
Isa ako kunin ko.
Huwag na yan.
Ayun, oh. Good morning, good morning. Ayan, good morning.
Wala na nga po yung sa akin, ay.
Mag-ihaw sila ng huli nilang tilapia.
<laughs> Wala na nangyari talaga to.
Ayan, good morning, good morning.
Kinukuha na nga po yung ano, <laughs> yung akin. Ito, ginagawa ko. Nope!
Saan sa akin dyan? Wala.
Wala.
Magluto ka na sarili mo.
Kinuha.
<laughs> Nang utak mo.
Ano, gapo na to. Sinasabi.
Tamlay na kanina si ano eh.
Sunog na yun eh po.
Tweety eh.
May sunog na yun eh. Pwede, pwede, pwede. Pwede, pwede, pwede.
Ano yung mangga natin yung?
Ano, panot. Hindi pa.
Good morning, good morning. Ayan oh. Ang sarap ng tilapia na sa palaisdaan ko oh. Oh, di ba?
Team lang po.
Outing yata ah.
Oh, Joe!
Outing yata nangyari. Yun oh. Sariwang sariwa. Tilapia. Yan. Good morning, good morning sa inyo lahat.
Namit-namit.
Nandito ako ngayon sa Kawit. Ayan. Ayan, palaisdaan ko yan.
Oh, yung akin na yan, pe.
Ano ba yan?
Wow! Epi.
Ana, kung ana.
Meron pa doon, oh. Ayun, meron pa doon. Ayun, puntahan natin yung tropa doon. Mukhang maganda yung ihawan nila dito. Doon, bulok na yung ihawan nila doon eh. Ba? Maganda yung ihawan nila dito.
Manamit-namit eh.
Good morning, good morning. Ha, si Inoy. Bangas!
Manamit-namit.
Ayos pala yan.
Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng nanood at sumuporta sa aming channel. Kaya inaanyayahan po namin kayo na suportahan ang aming channel, Kaparentis Channel. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. And I thank you!